Head ng Public Information Office ng Cebu Province, si Ms. Angelis Orong. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga po, um, Mr. Tess. Uh, yes po. Hingi lang po kami ng update tungkol po dito sa sitwasyon pa rin dyan sa Cebu. Unahin po natin. Uh, sa ngayon po, sa pinaka-latest update po sa datos sa hawak nyo, ilan na po ang kumpirmadong nasawi at nawawala po? Yes. Uh, right now po, as of last of last night, oh uh, or the recent update, may 39 na pong tayong casualties. Uh, but that's just for 4 towns or four towns and cities na naka-feedback na po sa atin dito sa EOC. Uh, that's 15 deaths for Compostela, 8 deaths for Danao, 9 deaths for Mandawi, and 7 deaths for Talisay po. Meron pa po ba tayong mga hinahanap sa ngayon? Uh, yes po, wala lang po kaming updated numbers ng missing, pero meron pa po as of kanina. So right now, we are still search and rescue uh, operation of Facebook. O, meron din po ba tayong bilang ng na mga nasugatan dito po sa, sa Bagyo? Uh, yes, may injured po na nasa hospital. Uh, wala lang po again kaming um, update ngayon mm -hmm. on the numbers. Opo. Kasi yun, the, the, the challenge po talaga right now is signal in majority of the areas that are that were affected by the typhoon. And then ngayon, paulan-ulan pa rin po. So ang hirap pabalik ng signal uh, immediately. Yun na po yung challenge. Biggest challenge actually namin ngayon. the mm -hmm. signal yes, ng po. mobile and then the power. Oo, oh, oh, naiintindihan po natin yan kasi wala pa rin nga pong signal sa karamihan sa mga lugar po dyan. Ano pong bayan at lungsod ang pinaka-apektado po sa ngayon at may mga pagbaha pa rin po ba sa mga areas na ito? Well actually, the thing is subside na po yung uh, baha. Um, pero yun nga, ngayon we're closely monitoring lang, especially yung mga big rivers and creeks natin kasi umuulan pa. Uh, but the most affected, well yesterday, grabe talaga yung pagbabaha sa Danau City which is unprecedented. Walang uh, first time in a very very long time as, as far as the residents could remember na ganung grabing baha uh, sa Danau City. Um, that's why yun may eight deaths. Um, ano yun eh, parang storm surge yung sa Danau. Mm -hmm. As for the other areas po, Liloan, grabe, I uh, think you've seen some of the videos na until the roof talaga yung uh, baha. That's for Liloan. And then sa City as well, tinutahan ni Gov yesterday kasi may malaki kasing river doon so yun po yung uh, mostly affected oh, oh. or greatly affected. Mm -hmm. May binabanggit po kayo na hanggang sa ngayon po as we speak, malakas pa rin po ang ulan dyan sa Cebu province? Hindi um, naman masyadong malakas pero paulan uh, may scattered rain showers pa po hanggang ngayon. Uh, ngayon nag-stop just now pero a few minutes ago, umulan pa din po. Yung mga binabanggit niyo pong lugar kanina, katulad po ng Danau City, na sinasabi niyo na dati hindi binabaha maging ang liloan at yung iba pang areas na binaha po kahapon, sa ngayon po ba, meron tayo mga areas na hindi pa napupuntahan ng mga rescuers natin dahil baha pa rin? So far po, based po sa um, data or information na natanggap natin dito sa EOC, napasok naman po lahat na ng uh, areas kasi wala na po kumupa na po yung baha. So, uh, okay na po. Um, na napuntahan na po na lahat ng search and rescue. At at sa ngayon po, meron pa rin po bang mga kalsada na hindi pa rin po nadadaanan dahil do sa mga nakaharang na debris? Wala na po so far. Kahapon uh, we were actually headed to Bogpam was supposed to go to Compostela and Danao. Pero yun nga, we roads talaga na hindi madaanan. Pero as of this morning, we got information na pwede na po tanan. So we will be heading there uh, in in an hour or so po. Okay. Dito po sa apat na apat, uh, 44 na mga bayan uh, under the province, ano ang pinakamatinding ano dito, tinamaan? Ang um, pinakamatinding po talaga is uh, Liloan, mm -hmm. uh, Danau City, yun po yung flooded, yung grabe yung flood. Liloan, uh, Compostela, Danau, Mandawe, and Talisay po. Consolacion as well. Oh, so, ba? oh. ba? so, so kung baga po lahat uh, ito hong mga nasa gilid mismo no ng dagat. Uh, storm surge din po ba ito? Yung hindi, yung sa Danau po, yun yung storm surge kasi sila mm -hmm. yung malapit sa ano. Uh, the others po uh, it it ang um, they describe it as flash floods eh. Mm -hmm. Yung etong sa etong sa Liloan, etong sa Mandawe, sa Talisay, even sa even sa Cebu City, they mentioned that it's a flash flood in to sa storm surge. Opo. Itong Lapu-Lapu City po, kumusta? Lapu-Lapu City, okay naman po sila uh, mm. now. Mm -mm. uh, may areas na din po na nabalikan na po ng kuryente, but still may areas talaga na affected. Although the roads are clear na po. Okay. Yung Cebu City, ano po, uh, ano ho ito eh pagitan to ng uh, ano ng landmass ito eh river overflow talaga po dito ang dahilan kung bakit ganun po ang atin nakikita ngayon na pinsalang iniwan mm, ah as for Cebu City sir Ted, um <clears throat> yun siguro pero hindi lang ako uh, I can say because sa Cebu City hindi sa under sa yes, jurisdiction ng Cebu We, provincial o -o. government oo oh -oh. Yes, opo pero kasi nga ito po kasi ay highly urbanized city hindi husakop ng na lalawigan. Yes. Pero yung ano mm -hmm. ano ang balita niyo ho dito? Yung talaga pong Butuanon River ho ba ito? Ah, uh, uh, opo kasi yung Butuanon it's also it crosses eh and then mm -hmm. may, may river na uh connected to going to uh, Mandawi City. So yes po uh that's also a possibility. Although uh sa narinig ko kanina sa interview with Mayor Nestor Archival, ongoing pa din po yung assessment nila mm -mm. Uh, ngayon. Kasi may, yun nga, may areas na di talaga expected na babaha and yet this happened. Opo, opo. Uh, yun hong pag-iikot na gagawin ni Governor ngayon, helicopter na ho ba ito? Ay, uh, hindi po. Uh, this will be on the road still. Mm -mm, -mm, -mm. Pero so far ho naman, kaya na ho ba lumipod nga ng helicopter ngayon dyan? pwede naman po uh, makalipad na ng helicopter. Yes opo, po. Although, opo. Although ano na lang ngayon, um, umuulan pero Saturday na lang. Mm -mm, -mm. Pero naandyan na po ang Philippine Air Force. Ma'am, ano po? Yes po. Andito na po ang AFP. Mm -mm. Uh, kahapon po kasi tumawag po si Governor Pam sa Office of the President asking for help nung sa search and rescue. Mm -mm. Uh, so nagpadala na po si uh, nagpadala na po ang DND ng AFP ito and other in reinforcements, uh, pati si PNP po, nagdagdag po silang pa ta ng tao uh -oh. to help in the search and rescue. Opo. And, uh, andyan ba ngayon si Governor? Pwede ba makausap si Governor pam. Yes. Okay po. Yes. Opo. Sige. Please. Opo. Opo. Uh, Governor? Wait. Sandali lang. Opo. 8.41 pong ating tamang oras ngayon. Ating pong kausap ay ang gobernadora ng Lalawigan ng Cebu, si Governor Pam barri cuatro. Opo. Ted, nandito po si Governor. Uh, Governor, um, Governor Pam. Yes, Ted, opo, good morning. Apo, paumanhin po, aking ah, kailangan po namin istorbohin po lamang kayo despite itong napakarami ho ninyo ngayong uh, dapat napuntahan. Apo, okay, Go no? Governor, ano okay, ang main, yes. ano ang main concern niyo po ngayon para agad pong makarating ang tulong sa mga sinalanta? Yes, um, uh right now, Ted, no, we have not yet done with our emergency response. Uh, we already asked reinforcement from national. Uh, kasi yung, ano, gra grabe yung infrastructure dito, no? This, talaga ano na talaga, nasira talaga yung infrastructure in, mm -hmm. in some municipalities and cities. So, yun yung pangailangan namin. Tapos, ang dami pa rin, uh, 119,000 um, evacuees nandun sa different evacuation centers. So, yun. Uh, uh, food naman, meron pero yung ano lang talaga mga financial assistance that we need to to give to those in the evacuation centers also okay. so we can re re rebuild their lives and rebuild their homes Yes ma'am, yes ma'am. Natukoy nga po kanina ng yung spokesperson po, no, yung talagang uh, badly uh, damaged po ng mga, ng mga bayan. Uh, pero uh, yun ho bang mga lugar na malayo-layo sa inyong capital, sa daambantayan po, mm. Santander, meron ho ba kayo mga reports mm. doon kung ano po ang danyos? Yes, um, so far naman said, no, providential talaga na yung mga natamaan ng earthquake, hindi naman mm -hmm. natamaan ng flash flood. Mm -hmm. So kasi do yung natamaan ng earthquake na sa north, Opo. Mm -hmm. far north yun mm -hmm. ng mm -hmm. province of Cebu. So yung natamaan ngayon sa flash flood is the flooding is uh, the nearby ano uh, component cities, which is Talisay City, Mandawi City uh, Danau City and Consolacion. Mm -mm, Diluan. So, mm -mm, mm -mm. yun yung mas nearer to the city, Cebu Center. Opo, opo. Ma'am, uh, um, sa inyo po ngayong hawak na resources, uh, um, ano po ang kailangan nyo pang tulong galing po sa national government so far? Uh, financial assistance talaga, Ted. I've said earlier, para matulungan din namin yung mga tao na nasa evacuation center na wala nang bahay, na wala ng hanap buhay, mm -hmm. na ano sila, makarebuild sila ng buhay nila. Mm -hmm. Saka yung mga bahay nila. Opo, yes. opo. Uh, Ma'am, um, gaano karaming tao ngayon sa inyong pagkakaalam po ang kinakalangan yung alagaan habang hindi pa sila nga natutulungan? Uh we, the figures now no number of evacuees in the whole province is around 119,523 individuals now currently mm -hmm. Mm -hmm. in the evacuation centers. Opo, and uh dito po ngayon mm -hmm. si Opo sa inyong pag-aalaga sa kanila. Ah uh, na naman po ang tulong ng National po na DSWD di po ba? Yes, yes, Ted. no sa pagkain nagpadala ng mga food packs mm -hmm. ang DSWD. Mm -hmm. uh, but what we really need right now is a prepared food. So which we were able to give to the evacuees yesterday right away. Opo opo yeah, so, opo. Opo. Ah, uh, kumusta kumust yung pong peace and order sa mga lugar po na sinalanta? Wala ho bang report na mga looting o anumang po problema ganon? Ah, thank God wala naman Ted. no? Ah, uh, peace loving naman yung mga Cebuanos. So wala naman nothing like that. Opo. Yes. Yung opo, also, yung opo. naman yung PNP dito. Ay, sa salamat, po. salamat po. Order namin. Salamat po. Ma'am, yung yung water supply po ninyo, walang kuryente. Uh, kumusta po yung hmm. water supply ninyo? Hindi ba nakaka-apekto po dito yung uh, kawalan po ng kuryente para mabigyan po kayo ng tubig sa mga gripo? Yeah, water supply is disrupted pa ngayon, Ted, no? And power outage is in several areas pa. Mm -hmm. So, uh, that's the, that's the uh, currency what we are facing in Cebu right now. So, mm. Opo. Yun, Opo. power outage and water supply. Yes. Mm -mm. Ano po ang sabi sa inyo ni Presidente nung siya, inyong mga kausap, ma'am? Um, uh, hindi ko pa personally nakausap si Presidente but I have been told uh, mm -mm. that he will be coming here on Friday. Mm -mm. And uh, kausap po na yung uh, yung staff niya, yung ibang secretaries or senators and uh, that I asked help from. So we have naman the support of the national government. Ay, well good, good to know ma'am. O sige uh, po. Opo. So for now for now mm. go, so, sorry Ted, going back to your ano no question earlier 20% pa ng power is back sa Cebu. Oo, uh, 20% is back. Oh. Yeah. Uh, uh, yeah, 20% pa. Oh. Opo. Opo. So so sanay sa yung City mm. ang mm. mostly affected. Yung apo uh, ano? Uh, sa ngayon po gov sa ngayon po governor kung meron pong darating dyan na tulong coming from NGOs o ilang mga LGUs paano po yung koordinasyon para po um, parao tayo kumbaga organize ma'am Yeah uh, it would be best uh, if they coordinate with the provincial government kasi we are in touch with our national agencies mga regional agencies na nandito ngayon So uh, it would be a coordinated uh, ano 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 talaga distribution of help dito. Pag dumaan sa province of Cebu, tsaka meron kaming uh, EOC. EOC dito sa Kapitolyo, Emergency Response Office. Opo. So nasa Kapitolyo po dapat dumaan para po organisado at mabigyan ng tulong talaga po yung mga nangangailangan. So, ma'am... Uh, uh, yes, sir. But oh, doesn't mm. mean, uh, that doesn't mean yung mga private sector, pwede naman sila commercial mm. sa sa LGU. Opo. Pero para oh. coordinated lang. Yeah. Yes, ma'am. We just yes, advise na. Dito. Yes, ma'am. Thank Opo. you. Thank you, Ted. Opo. Sa lugar, ma'am, ang wala pa kayong report na LGU? Uh, ano, ano pong particular na LGU, ma'am? Meron ba kayong alam? Um, ng ngayon, yung liluan, yung liluan, wala pa kaming report. Uh, at sa island of Comotes. Hindi pa kompleto yung report nila. But yung ibang mayors naman, nag-report ano, nagreport naman. Opo, opo. Yung liluan, uh, po kasi ito, ano po ang worry nyo dito? Ah, yung worry namin, um, actually, sa lahat ng LGUs, um, parang hindi sila masyadong nakipag-coordinate sa amin. No? Hindi, hindi masyadong coordinated yung ano. Kaya yun yung pinuntahan, talaga, pinuntahan ko talaga yesterday at tinignan ko kung anong, anong magawa namin. I, it must be because of the connectivity also. Mm -hmm. Uh, and also, uh, but then uh, I have to correct you, Ted, na Liloan is not near the sea. Meron mm. din mga rivers doon. Mm. na Yun yung nag-overflow talaga. Yung Cotcot River yun yung nag-overflow. Ah, kaya it is it, damage to ano talaga yung may, may dalawang subdivision doon, uh, private subdivision na uh, yun Gabi yung ano doon, uh, rescue operations namin kasi yung mga tao na sa ano na roof na nila. Um, so talaga pong ma'am ito mm -hmm. ho ang ang cause ho ng massive flooding dito ay volume of rain at hindi na kaya po ng river channels ninyo. Yeah, yung mga flood control project um paid I think substandard yung mga flood control projects in that area. Mm, opo. Uh, and and, and yes. di, opo, and do you think it's proper then? Ano po na ma, ma, ma check din po ito na ng Secretary Vince papunta nila yan? Oh so definitely, definitely Ted. You know, I'm furious. You know, 26.6 hundred plus uh, uh, flood control project in Cebu, and yet we are suffering from massive flooding here, flash flood. So you know, that's enough. Uh, that, you know, people people who did this should be held accountable also. Mm. -hmm. So kasi po kahit na wala pa si Tino, di ho ba na sa Cebu? Uh, hindi ganito, hindi ganito yung mm -hmm. ano, said, you know, mm -hmm. never in the history. You know, by far, this is the worst, ano talaga, flash flood mm. -hmm. caused by a typhoon that ever happened in the history of Cebu. Mm -hmm. Uh, Ito yung pinakagrabi. Actually, Ted, mas grabe pa tong, ano Tino kaysa Odette. Kasi yung Odette, it was the wind itong tino flash flood. Yes ma'am, yes ma'am. We can see the visuals yeah, ano po. Yes. O po, talaga nakakakilabot yes, no itong mga visuals nga po nito. Parang Yolanda image din po no nung tumama ito sa yes. sa Leyte Summer re, uh, Region. Ah, Governor si mm. uh, si Secretary Vince Dizon Huba nagsabi na pupunta diyan. Oh yes, I'm, I the last last week naman sama, sama naman siya sa ano sa presidente. So I'm I'm and, mm. and I'm, I'm, I'm pretty sure And I'm going back to what I said to you earlier Ted no itong tino, talaga it's even worse than Undoy. do you remember that that yeah, yes, typhoon opo. Undoy? Yes ma'am yes ma'am Yeah ito itong itong ano mas grabe pa Yeah hmm. but um yes yes uh, I'm sure uh, Secretary Deen's will be here and he's been very helpful to us hmm. yung election anong ano nung uh, during the earthquake. It's opo. been very helpful Opo yes ma'am okay so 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 governor uh, sa, sa ngayon po ilan ang pagkakaalam po ninyo na mga flood control projects dyan na dapat suriin um, um, we really don't have the complete ano pa um, mm -hmm. uh, details on that. Although we have submitted reports to IC, uh, ICI mm -hmm. with regards to that. But uh, one thing for sure, uh, two things I can tell you na it started mga uh, 2019 yung first ano namin mm -hmm. document na nakita 2019. At saka substandard yung mga flood control projects dito. Opo. Okay, ma'am. Sige po. So, Governor... Yeah, I think, uh, if I'm not mistaken, Ted, going back to your question, I, I think we reported 15. Opo. po. Oh. Yeah. Si 16. 15 po or 16, ma'am? 115. 115 po. Blood control opo, opo, opo. Okay, ah. sige. So, so, Governor, alam po namin na matinding pagsubok ito no? sa inyo po ngayong liderato dyan. Ano? Mm. First term po kayo, ito ay napakatinding pagsubok. Mm. But we, we sincerely pray no? na ito po kanya nga ninyong uh, tayuan mm. ngayon. So far ho, Governor, kumusta ang local fund natin sa Calamity Fund? Uh, yes okay naman okay naman okay naman committed although uh we, we could uh, appreciate help <laughs> mm. but we are managing naman for now uh with with our with our trust fund oh. um yes mm. Five, i think we have 500m no we have 500 m. Sami uh, trust fund for now opo opo sige po so tingali na inaminon na, mm. karon sa ato governor no sa mga taga, mga sibuano uh. na outside of sibu uh. ngayon na gusto hon tumulong diyan okay. baka may mensahe po kaysa kanila mm. yeah daghan ka-iksalamat, salamat first of all sa mga responders nato mga volunteers and also uh, we would welcome help no sa nahitabo sa sibu karon uh, daghan ka ik, salamat sa ato mga ikaisuunan nga worried kaayo sa nahitabo namo diri and uh, we would appreciate uh, help of any kind from our brothers and sisters. Opo. Thank you, Ted. And also to address the Cebuanos, that we should not lose hope. You know, everything happens for a reason. And uh, you never know what tomorrow may bring. And uh, kumbati lang ka. Kumbati lang, mga Cebuano. Mm -hmm. Thank Opo. you, Ted. Yes, ma'am. Yes, ma'am. We sincerely pray na kayo po'y agad na makabangon dyan. At kami po inyong kaisa sa panawagan po na magtulong-tulong po para sa pagbangon ng mga Cebuano. Ma'am, Godspeed po sa inyo at ingat po kayo. Thank you, Ted. Thank Apo. you for having me in your show. Apo, thank you. Si Governor Pam Baricuatro po ng Lalawigan ng Cebu. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM. Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang, True Network PH. Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and Podcast mapa Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So, paano mga kapatid? See you sa social media!